Pilipinas ang may kasalanan, Pilipinas ang dapat sisihin. Binangga daw kasi ng barko ng BFAR ang Chinese Coast Guard, dahilan para i-water cannon tayo ng China. Dagdag pa ng Chinese Coast Guard, wala silang intensyon bombahin ng tubig ang Pilipinas. Pero nagmatigas daw tayo at hindi tayo sumunod sa mga babala nila. Tayo daw ang naging agresibo. Dapat lang daw sa atin iyon dahil mayayabang tayo. Grabe na ang pagkasinungaling ng China, ano? Pinapalabas na BFAR pa ang masama.
采取必要措施，维护自身领土主权和海洋权益，无可非议。事实再次证明，菲方在海上蓄意侵权挑衅是导致局势紧张的根源。菲方应立即停止侵权挑衅，不要挑战中方维护自身合法权益的。
Pinagbantaan pa ng PLA Navy ang BFAR na pag hindi tayo lumayas kasama ang mga Pilipinong mangingisda, magpapasabog daw ang kanilang mga warship. Oo, tinatakot tayong Chinang titirahin tayo. Pero syempre mga Pilipino, matitigas mukha, hindi pa din umalis ang BFAR at mga Pilipino fisherman sa kabila ng banta sa kanilang buhay. Ending, hindi naman nagpasabog ang China. Walang live fire na nangyari. Tingin ng PCG, tinatakot lang tayo ng China para umalis tayo sa Bajo de Masinloc.
Sir, I just want to know if China was able to push through with their live fire in that area.
No, there was no live fire that was conducted. We would like to think that the radio broadcast of conducting a live fire exercise was just used by the PLA Navy to threaten the large number of Filipino fishing boats who were fishing in that area. A lot of Filipino fishing boats are also inside that box. So what we did after the live fire announcement of the PLA Navy, we moved farther in, closer to Bajo de Masinloc, and we also advised the Filipino fishing boats to stay away from that shaded area.
Pinabulaanan naman ni Commodore Jay. Tarriela na BFAR ang bumangga sa China. E makikita naman daw sa video ng Chinese Coast Guard na humarang sila sa BFAR, kaya tayo ang bumangga sa kanila. Wala din daw katotohanan na kaya tayo winater cannon dahil binangga natin sila. Edited daw ang video. Kabilaan daw ang pagwa-water cannon ng China kayang walang makita ang kapitan ng barko. Resulta kaya bumangga tayo sa Chinese Coast Guard.
Common sense lang naman, no? Wina-water cannon nila sa likod, wina-water cannon nila sa harap, tapos lilikuan nila ng gano'n, eh talaga namang kung tatama, tatama talaga sa kanila. But again, it was not intentional. It was actually their lies once again, hiding their unlawful and bullying activities in Bajo de Masinloc. What really happened here is that etong dalawang China Coast Guard vessel na humaharas kay Datu Piang ang nag-conduct ng dangerous maneuver na inilabas nila ngayon sa social media, appearing na tayo ang babangga. But still, habang sinasabi nila tayo ang babangga, binobombahan naman nila ng tubig yung bridge ng BFAR vessel. So how can you even expect the BFAR vessel to prevent such
Fake news talaga ang China kahapon pa, kaya mahirap paniwalaan mga post ng Chinese news eh. Kayo, anong masasabi nyo sa pagbabanta ng China ng live fire? Magagawa kaya nilang bombahin ang Pilipinas? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.